Ang bayan ng Bulacan ay lubos na pinagpala dahil simula pa'y ang mahal na ina ay hinirang na ang lupaing ito ng mga lakan upang kanyang maging pangwalang hanggang luklukan at ang kanyang bayan bilang mga tapat na nasasakupan. Taong 1572, sa pagitan ng mga buwan ng Mayo at Agosto, dumating ang mga misyonerong Agustino sa pangunguna ni Fray Diego Ordóñez Vivar OSA upang ipahayag sa pamayanang ito sa hilaga ng Maynila ang pananampalataya at doktrina ng Simbahang Katoliko. Malugod itong tinanggap ng mga pamayanan dahil na din na ang pinuno nito na si Gat Polintan ay isa sa mga sumalubong sa mga Espanyol sa Maynila. Sa pagsisimula ng mga misyon ng mga Agustino sa lupaing ito, unang itinalaga si San Agustin ng Hipona bilang patron titular, tanda ng pagpasok ng Ordeng Agustino sa lupaing ito. Ngunit hindi nagtagal, mas pinahalagahan ang pagkakahirang sa mahal na Birheng Maria sa titulong Nuestra Señora de la Asuncion upang maging patrona nito, dahil na din sa pagmamahal ng mga Agustino sa mahal na ina, at ang karamihan sa mga Agustinong misyonero ay nagmula sa Guadalajara sa Mexico, na kung saan ang parehong titulo ng mahal na ina ang pinipintuho. Kung kaya naman noong ika-15 ng Agosto, 1572, itinatag ang bayan ng Bulacan, ang pueblo, sa mismong kapistahan ng pag-aakyat sa langit sa mahal na Birheng Maria. Naging matagumpay ang misyon ng mga Agustino sa bayang ito, kung kaya noong ika-3 ng Marso, 1575, kinilala ang misyon ito bilang isang bisita ng parokya ng Tondo at noong ika-30 ng Abril, 1578, itinatag bilang isang malayang parokya sa ilalim ng patronato nito ang Asuncion de la Madre Santisima. Nanatili din ang pagmamahal ng mga Bulakenyo kay San Agustin, kung kaya't siya ang hinirang na ikalawang patron ng parokya at isang imahen ang itinabi sa mahal na Birheng Maria sa fatsada ng simbahan bilang pagkilala sa dakilang santong ito ng Santa Iglesia. Sa pagiging parokyang nakatalaga sa mahal na Birhen, nakilala ang parokya ng Bulacan bilang parokya ng mga una. Kaugnay ng pintakasi nito, ang simbahang ito ang naging unang parokya na itinatag na nakatalaga sa Birhen ng Asunsyon sa buong Pilipinas. Unang simbahang nakatalaga sa mahal na Birheng Maria sa gitnang Luzon At unang simbahang nakatalaga sa Mahal na Ina sa lalawigan ng Bulacan. Dahil ang Bulacan ang naging kabisera ng probinsya, ang parokya ay naging sentro din ng misyong relihiyoso at politika. Sa pagkakatatag ng parokya, sinimulan ang mga pagawaing estruktural, lalo na ang Simbahang Bato ng Bulacan. Kinikilala ang Simbahan ng Bulacan bilang isa sa mga katangi-tanging simbahan na itinayo ng mga Agustino dito sa Pilipinas. Dahil na din sa laki, rangya at katangi-tanging disenyo nito na hinahangaan ng mga frailes at peninsulares, ayon na din sa mga tala nina Fray Buzeda at Fray Bravo noong 1851 at ni Don Luis noong 1888. Isa sa mga madugong kasaysayan ng parokya ay noong dumating ang mga Briton sa Pilipinas noong 1762. Dahil sa pagsuko ng Maynila sa kamay ng mga Briton, ginawang puwersa ni Don Simon Anda y Salazar ang simbahan ng Asunsyon bilang tanggulan ng kapangyarihang Espanyol bago niya inilipat ang kapangyarihan sa Bacolor. Sa bayang ito, natagpuan ni Don Simon ang katapatan ng mga Bulakenyo, hindi lamang sa koron ng Espanya, bagkus lalo't higit sa pananampalatayang Katoliko. Noong lumisan si Don Simon at tumungo sa Bacolor, nilusob ng mga 400 Briton, 300 Negrong Malvar, at 2,000 Tsino ang Bulacan. Buong giting na pinagtanggol ng mga Bulakenyo at Espanyol ang bayan, kasama ng nooy kura paroko na si Fray Remigio Hernandez OSA. Bumaha ang dugo sa loob at labas ng simbahan, at 400 mga Bulakenyo at Espanyol ang naiwang walang buhay sa loob at labas ng simbahan. Sa tagpong ito, isang kagilagilala sa tagpo ang di malilimutan ng mga Bulakenyo. Noong ang mga Briton ay nakahimpil sa paanan ng Birhen ng Asunsyon sa fatsada, ang kanilang mga kakanin ay naging pawang mga uod. At makalipas nito, dumating ang puwersa ni General Bustos upang bawiin at palayain ang bayang ito. Ngunit sa pagkaripas ng takbo ng mga Briton, sinunog nila ang buong simbahan at kasama sa mga naabo ay ang imahe ng Asunsyon sa retablo nito.
Matapos ang digmaan, kinilala ng Haring Carlos ng Espanya ang katapangan ng mga Bulakenyo. Sa kanyang kabutihan, ipinagkaloob niya ang kanyang eskudo sa parokya, tanda ng kanyang pagkilala sa mga Bulakenyo at suporta ng hari sa sekularisasyon ng mga parokya dito sa Pilipinas. Ang pagkilos na ito ay magiging mitya ng pag-asa upang isulong ang isang reporma na magiging lunduyan ng paglaya ng bayang dakila sa kamay ng mga mananakop. Sa paglipas ng panahon, hindi napagupo sa kalunos-lunos na karanasan ang mga Bulakenyo. Muling itinayo ang simbahan, kinumpuni at pinagyaman. Kaalinsabay nito ay ang pagsilang ng mga anak ng simbahan at ng Bulacan na magbibigay ng mga palamuting laurel sa karangalan ng bayang dakila. Isa sa mga ito ay ang mga Levitang anak ng Bulacan, ang editor at tagapagpalaganap ng Pasyong Mahal na si Padre Mariano Pilapil, ang tagapagtaguyod ng Flores de Maria sa Katagalugan, si Padre Mariano Sevilla, at unang inalayan ang Birhen ng Asunsyon bilang unang Birhen ng Flores sa Pilipinas. Ang mga makata ng bayan na sina Gat Francisco Baltazar, ang mga propagandista at bayani ng bayan na sina Marcelo del Pilar at Gregorio del Pilar. Ang mga personalidad na nag-ambag sa bayan at simbahan ng kanilang kakayanan na nagbubuhat sa kanilang pagmamahal at debosyon sa marikit na lakambini ng Katagalugan, ang Birhen ng Asunsyon. Sa pagdating ng panahon ng Amerikano, isang banta ang muling nagbadya sa bayang malaya. Bilang sentro ng probinsya, ipinag-utos ni Gregorio del Pilar na sunugin ang buong kabayanan upang walang mapakinabangan ang mga Amerikano. Bukod tangi niyang utos ay huwag sunugin ang simbahan. Ngunit ang planong ito'y hindi agad nabatid ng mga Bulakenyo, kung kaya ang imahe ng Birhen ng Asunsyon ay itinakas at itinago sa isang bahay sa kabayanan. Sa takot na baka muling maulit ang nangyari noong panahon ng mga Briton. Ang imahe ng Asunsyon ay naging biktima ng malawakang pagsusunog sa kabayanan habang nanatiling ligtas ang buong simbahan. Sa pagdating ng mga Hapon at ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Bulacan ay naging takbuhan ng mga taga-Maynila na nagnanais takasan ang banta ng ikalawang digmaang pandaigdig.
Sa kabila nito, nanatiling bukas ang simbahan at ang Bayang Bulacan sa mga nagnanais ng kapahingahan at katahimikan. Naging isang inang mapagkalinga ang simbahan para sa kanyang mga anak at naging tanda ng pag-asa sa mga muling nagsisimula. Sa paglipas ng panahon, maraming mga pagbabago ang naganap sa simbahan at sa pamayanang naririto. Pag-unlad at pagsulong sa makabagong yugto ng panahon. Sa kabila nito, nanatili ang mahal na ina sa gitna ng buhay ng mga Bulakenyo. Sa pagkasira ng ikalawang Asunsyon ng parokya, nagpagawa muli ng bagong imahe ng Asunsyon na nagigisnan ng kasalukuyang henerasyon. Ang imaheng ito'y kaloob ni Doña Cipriana Gonzales at tinatayang naipagawa sa pagitan ng mga taong dekada 20 at 50. Ang lumilok ng imahen ay hindi hustong tiyak, gayong ang iba'y nagsasabing gawa ni Maximo Vicente at ang iba'y nagsasabing gawa ni Maestro Tampinco. Gayunpaman, ang Birhen ng Asunsyon ay nananatili sa kanyang luklukan at nagiging sentro ng buhay ng mga Bulakenyo. Ang ina, reyna at patrona ng Bulacan, ang Nuestra Señora de la Asuncion, ang naging saksi sa buhay ng mga nakaraan at kasalukuyang henerasyon. Sa lilim ng kanyang lambong, nabinyagan ang libo-libong mga Bulakenyo, at ang kanyang kandungan ay ang huling hantungan ng kanyang mga anak. Ang himala ng Birhen ng Asunsyon ay ang himala ng pag-asa na sa kabila ng mga naganap sa kasaysayan ng pamayanang ito, sa likod ng mga bagyo, delubyo, lindol, digmaan, sunog, at sakit na nagpapagupo dito, ang mga Bulakenyo ay nanatiling nakatindig, nakaluhod sa piling ng kanilang ina, reyna at patrona, ang Birhen Maria. Sa pagpasok ng pandemya, panibagong hamon ang kinaharap, hindi lamang ng pamayanang ito, kundi maging ng buong daigdig. Ngunit sa gitna ng pandemyang ito, sumilay ang debosyon, pag-ibig at pag-asa ng mga Bulakenyo. Ang punla ng pananampalataya ngayo'y inaani bilang uhay ng isang totoo, ganap, buhay at napapanahong debosyon. Ang simbahang gumugol ng apat na siglo, ngayo'y itinalaga bilang isang dambana, at ang debosyon ng mga tao'y nagbunga ng isang koronang putong sa Birhen Maria.
Ang Simbahan ng Bulacan, ang dambana ng pag-asa, ang luklukan ni Maria, ang pamayanang tinawag, hinubog at pinagbuti ng mapanlikhang kamay ng Diyos, ay nananatiling tapat, umaasa at umiibig sa Birheng Maria, hanggang sa dumating ang araw na sama-sama tayong mag-aakayan patungo sa Kanya at sabay-sabay na aawitin ang parangal sa mahal na Birheng Maria. Ave Maria Purisima. Viva la Madre y Patrona. Salamat, mahal na Ina.